Kuya, tara na.
Rise and Shine, Philippines. Ngayon pumunta tayo sa Malolos Eco Park dito sa Mambog. Tara na! At on the Bat Cave. Ayan, palabas na tayo. Andito na tayo sa may kanto. Okay, punta ulit tayo papuntang Bulacan, Bulacan. Yeah! Very nice. Woo! Morning, morning! Hi, Sarah. Nakapag-bike din. Ayos. Ayan, may mga nagtitinda sa gilid. Punta tayo dito. Panasahan. Welcome to Matimbo! Ayan po ang ating General Isidoro Torres Shrine, Landmark. Eto, natutuwa ako dito eh. Maganda to, yan oh. Nung bata pa ako, ganyan ang itsura niyan eh. At syempre, ang ating San Isidro Labrador ng Matimbo. Ayan ang ating bisita. Diretso tayo. Welcome to Baog. Ito sa Baog, Matimbo. Yeah, rise and shine, Philippines. Ayan ang sabana. Nasa sa boundary ng Mambog at ng Matimbo. Ayan, Doc Romel Cruz Hospital. Okay. Tayo, kakaliwa. Kanan. Yun. Kanan. Tayo. Tapos, wow, kita niyo naman, oh. The sun is shining. Diretso lang tayo. Ito yung kanilang cemetery. Dito tayo. Pa. Kanan ulit. Diretso. Oh.
Okay, diretso daw. Aba, meron din pala dito daan pa Whiskey. Dito pala. Ayan. Ayan, doon pa Matimbo. Dito tayo. Oh, diretso. Ito yung dati nating dump site eh. Alright. Let's go. Ayan, may mga kabataan nagja-jogging dito. Come on, guys. Rise and shine. Sunshine. Sunshine, rise and rise. Dito tayo. Yun. Nakikita ko na. Ito, mga jogger to eh. Dito tayo. Tayo. Good morning po, kasama natin si Sir Agosto. Busy siya. <laughs> Adriano.
Arellano.
Ay, Arellano pala. Tatanong lang po tayo sa kanya ng konti. Ito po ba kailan nag-start yung ating Malolos Eco Park dito sa Mambog?
22, diba? 22? 22?
Ayan, December 4 daw po ang official na nag-open to ng December 4, 2023.
22, ayun.
3.
Pero noong 2022 may mga nagpupunta na rin po dito. Eh, sir, ito po ba ang ating Eco Park ay bukas araw-araw?
Oo naman.
Wala siyang day off hanggang Sunday.
Ala.
Wala. At ang operation natin dito, para doon sa ating mga katropax na syempre gustong pumunta naman dito at ma-experience yung ating Eco Park. Nag-start tayo ng 5 a.m. Yun. Hanggang ano oras yun?
Hanggang
Kung kailan nilang gusto lumabas.
Kung hanggang kailan, <laughs> kahit na alas 9.
<laughs>
<laughs> Pero hanggang hapon ano pwede.
alas 6.
Sa hapon naman hanggang alas 6.
Hanggang alas 6 nga naman daw. Kaya kung pupunta kayo dito, papasyal kayo, pwede pwede ano. Para ma-experience nyo naman yung ating kakaiba naman. Kasi ito po, dinedevelop pa ano. Marami siyang dinedevelop pa para mas gumanda pa at para mas maraming pumuntang tao dito sa amin. Okay? Okay, so andito na po tayo sa ating Malolos Eco Park. Ito po ay nakalagay sa Mambog, Malolos, Bulacan. At ngayon po ay February 22, 2024. Itutur ko kayo sa atin dito. Let's go. Ayan, pagpasok po natin dito, meron ditong entrance. Tapos ito may parang lagoon dito eh. Ito. Nung nakaraan parang may tubig tayo. Ah, wala pa. Yun. Ang nire-ready dito para sa siguro maglalagay pa na ibang design dyan. Okay, tapos dito tayo. May parking dito. Tapos alam ko ito, CR yata ito eh. Kasi magtatayo ito, parang mga eco, ano to eh. Greenhouse. Yan. Meron mga kambing dito.
Yan, ito yung ating CR po ba ito, ma'am? CR? Ha? Ah, bahay. Ayan. Yung sa maintenance. Ah, sa maintenance din ma'am to. Tapos, ito naman. Ito, mga lalagyan daw to, tataniman, ano? Mga gulay, tsaka mga bulaklak. Ayun, ito, meron tayong parang garden dito. Dito naman po, meron tayong CR for male and female to, ma'am, ano? Ayan, for male and female. Tapos, ikot tayo. Ito pong Eco Park natin, dati po itong landfill o yung dump site natin, no, lalagyan ng mga basura. Dahil ito ay proyekto ng ating boss mayor idol na si Christian Natividad. Ginawa ng ganito para naman mapuntahan yung ibang tao kung meron silang gusto nilang mag-activities ng bike, mag-jogging, okay? Tsaka kung ano-ano pa. Ito, dito rin daw po, ito yung sa animal ano eh. Dito rin pala nakalagay. Oh, may bibi pa. Tapos dito, yung mga na hinuhuling aso daw, dito nilalagay. Yan. Parang for rescue. At ito, hindi pa natin alam to eh. Ayun, ito. May ano rito. Kaya to. Parang yung mga naglalakad lang siguro. Ito po pala, sila ma'am nandito ngayon eh. Ito, lagi nila pupuntahan kasi po sila ma'am mga taga-Palasan lang. Doon po sila sa may likod ng Matimbo Dumadan, ano?
Oo, kuya.
Doon sa may, ano po, sa may tawiran.
Oo, tawiran sa Recta.
Pwede po sa tawiran eh.
Tuloy dito.
Tuloy dito, walking-walking sila para papunta rito. Pwede rin naman magsasakyan. Kaya po, maganda po dito kasi maluwag pa, ano, wala pong ganong ibang tao.
Char.
Yeah. <laughs> Kasama natin si Idol John Chris Manalastas dito tsaka yung mga tropa niya. Ayan, magtatanong tayo sa kanila konti. Ba't nyo ba naisipan dito sa atin sa... Una-una pala, mga taga saan ba tayo?
Tiga Bangkal.
Bangkal. O, pupuntahan din natin yung Bangkal eh, mamaya. Tapos, ba't ba dito tayo napunta?
Kasi nga po, maganda sa...
Magpa-practice po kami ng ano,
Nang?
magpa-practice po kami ng ano namin, sa AP po namin.
Ah, sa school, ba practice. Dito yung ginagawa rin pala yung practicean pag umaga.
Opo, dahil tahimik, makapag-focus ka po, tapos
Dahil dito, tahimik ano? Ayan, tsaka ano, maganda yung lugar, ano, maluwag.
maganda din po yung lugar, maluwag po. Tapos makagalaw ko po ng maayos.
Ayan. Okay. Kaya masarap dito pumunta, ano. Araw-araw ba kayo, lagi ba kayo pumunta rito?
Opo, boss.
Kahit hapon.
Opo, kahit hapon, tanghali.
Ayan.
Kaya po yung ating mga katropax dyan na walang pupuntahan, yung mga joggers o kaya yung mga bikers na walang pupuntahan. Available po dito yan sa may Mambog. Kung galing kayo ng Malolos, siguro mga 20-25 minutes, andito na tayo. At syempre, ito ay isang alternatibong paraan para meron tayong choices na pupuntahan. Lalo na pagka mag-exercise tayo. Nice. Ayan, tingnan niyo po dito. Alright, di ba? Ayos na ayos dito eh. Yan. Ay, syempre ngayon po, ordinaryong araw. Kaya wala pang ganong mga nag-exercise. Pero, gaya nga sabi ko sa inyo, lalo na pagka weekends, mas marami. At syempre, para maiba naman yung pupuntahan natin, okay, inaanyayahan ko po kayo. Puntahan niyo na ang aming Malolos Eco Park dito sa barangay ng Mambog, Malolos City, Bulacan, Philippines. Very good. Ayan, sana po nag-enjoy kayo sa ating tour dito sa atin sa Malolos Eco Park. Bye-bye! O, kasama natin si Idol Edward Santos. Shoutout kami sa Santos family ng Matimbo. Ala, kakay tayo. Good morning, Philippines!
Hello kay Sen, saka kay Cheska.
<laughs> Cheska, yung anak mo. Tsaka misis niya yun. Shoutout sa inyo. Okay, syempre, subscribe na kayo ha. Bye-bye! <laughs> Syempre, shoutout kami sa ating boss Idol Mayor na si Idol Christian Natividad.
Saka kay Boss Amiel.
Tsaka kay Boss Amiel. Ayan.
Cruz.
Cruz, ayan. Shoutout po sa inyo. At kakaway naman tayo. Ay, syempre sa San Juan, kakaway tayo. Mga subscriber natin sa San Juan.
Okay.
Kasama natin ang mga kabataan dito ng Bangkal. Bangkal na yan, oh. Kakaway kami. <laughs> Tapos nagpa-practice sila para sa gaganapin nating city meet ng Malolos. Okay? Galingan nyo. Bye! Siyempre, sa lahat po ng mga hindi pa nakashare, nakalike, nakafollow, nakasubscribe sa channel natin, especially sa YouTube, subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga katropax, keep safe and keep moving. Always. Bye!